Napakatalino ng viewers ng DonBelle dahil sabi nila ay ang bilis ng kwento pero mukhang alam ko na ang gusto ng mga writers dito. Sa umpisa, all characters were introduced with mysterious and suspicious backgrounds. Inuna i-reveal ang kwento ni Irene kaya sa kanya nakapokus now. Then after this, asahan na magiging less visible na siya. Look at Carlo and Charleston. Halos wala silang airtime ngayon. I think next nilang expose ay si Charleston. Malay natin, siya ang maghahanap sa mystery hacker. At syempre, alam naman natin ang happy ending si Caroline at Bingo. Grabe talaga ang mga fans ng DonBelle, talagang binubusisi ang lahat. At talagang enjoy na enjoy silang pinapanood ang Can't Buy Me Love. Dahil every abangan talagang nakakaabang ang kanilang eksena. At talagang inaway si Caroline ng mga kaibigan ni Bingo dahil siyang sinisisi sa nakaraang incident sa kanilang party. Ngunit may tagapagtanggol na ngayon si Caroline, hindi lang si Bingo, kundi ang lola ni Bingo. Dahil sabi niya ay hindi naman kagustuhan ni Caroline ang nangyari. At tinitigan ni Caroline si Lola at sinabi niya, "Thank you po, Lola." Paniguradong mamimiss ni Caroline ang lola ni Bingo.